May problema abe.
So, sa unang tingin, wala lang.
Hindi siya magatag sang lupa nga may
Hmm. Sapat gali.
Hindi niya gusto ano to.
Slitan.
Sanag.
Ara, ara na. Ara na. Ara na. Yun na. Gumagalaw na. Gumagalaw na. Yan na. Yan na. Yan na. Yan na.
Oh.
Wala.
Kano sa amo magtukod yung balay?
Oh, ara na.
Umulo.
Sige lang. Okay na. Okay na. Tumba na. Dugayan gali sa kaya ko, no?
Di, di dahil siya makakuan.
Ah, hindi sa ka.
Hindi niya gusto ang sanag to.
Ah. Na, ara na. Ara na.
Ba.
Ara na, ara, hindi, bailang, bailang.
Nami pa gina kung may katumbal karon no.
Ara na,
Oo.
Iyo na pulo ka buok kaya nga.
wala, ara na, ara na. Oh, di ba?
Kung pusaan na lang ning daan oh.
Kung saan na lang diha oh.
Oo, nami na ba?
Para isa lang ka kuan.
Ba? Oo, para nga.
Hmm.
Pusa anak tanan.
Hmm, kay isa kag uh, kuan, parehas man na nagkahang.
Daghan pareho ra mag-ahang. Isa ra.
Apat na siya.
Pila ka na.
Hmm.
Wow.
No date subong haw, twenty.
Ba, twenty bilo?
Twenty.
Ben Bindi kamino kasi.
Ang bihang tinidor daw. Dahil tinidor.
Hilak dahil hilak butang.
Hmm.
Okay.
Sige, taghingos-hingos ani mo higop.
Oh, bilog. So, tingnan natin, bilog yan.
Gwapo na to nga kuan nila ba?
Ha?
Ano?
Gwapo na ka ito nga offer sa ila.
Nga offer sila. Daw ko lang do. Pero ang ginaupiran daw mga bungol.
<laughs>